Unahin natin itong ano, ah, magandang topic natin ngayon, mga kababayan, ay naku, hindi ba kayo nagtaka na si Kitty Duterte ay American citizen pala? Hala, Diyos ko, alam ba ito ng mga D D S? O, alam nyo, ito ha, mali na to. Pero ano, alam nyo ang sasagutin, ang sagot nito ng mga D D S? Sasabihin na naman nila ito, anong pakialam mo kung American citizen siya? May pakialam tayo na American citizen siya. Bakit? Alam nyo ba na kapag American citizen ka, bawal kang sumali sa mga gulo-gulo, bawal kang magmura ng mga, ah, ah, di ba, mga opisyalis ng gobyerno. Yeah, minumura mo eh. Speaking of ah, citizen ka sa ibang bansa, eh yung dayuhan nga na vlogger na Russian ba yon? Nang basto sa Pilipinas, nang bangga, nang agaw ng sombrero ng security guard, 'di ba? Tapos binitbit yung electric fan kung saan-saan dinala, 'di ba? Mm. Mm, mga patay gutom naman talaga yung D D S. Yeah, biruin mo fifty, fifty thousand a month basta makapag fake news lang. Oo. Ang pangit daw ng vlog ko, mas pangit ka. 'Di ba, Felipe, kapangit ang pangalan mo, luma. Oo, 'di ba? Expired na, kumbaga antique. Mm. So ito na mga kababayan, ito po ang totoong evidence. Hawak po ni Kitty Duterte ngayon ang American passport. Kung nakita nyo, si Kitty Duterte po ay magkasama sila dalawa ng kanyang kapatid or stepsister na si Sara Duterte sa The Hague, Netherlands. Kung mapansin nyo po, yung passport na hawak ni Kitty is a U S passport. Ah, mga kababayan, U S passport po yan. Alam nyo ba na may batas dyan na bawal ang ginagawa niya? Di ba? Alam nyo ba na bawal ang ginagawa ni Kitty Duterte? Ah, ito tatalakayin natin. Sabi ni Ma'am Marieta Gonzalez, kung American citizen si Miao, dapat i-deport na yan. Nako, hindi ko pinanood si Puknot Sir Kent. D D S kasi siya. Wala ba problema, Ma'am Remy Arapeles? Oo, D D S siya or whatsoever. Oo, kasi karapatan naman natin bawat Pilipino kung sinong susuportahan natin. At tayo naman, hindi naman ako against kung D D S ang mga kaibigan ko as long as paglaban nila yung tama, hindi fake news. Kasi tayo dito, hindi tayo nagpe-fake news eh. Sabi ko nga, kailan kaya makauli si, makauwi si Digong para magilit na ako? Kasi kakalawangin na yung panggilit ko eh.
Di ba? Kailan kaya siya uuwi? Kasi ang mga D D S sabi, saan na daw ako? Ba't hindi pa ako nagilit? Pauwiin niyo muna kasi yung panggilit ko kinakalawang na eh. Di ba? Mm-mm, kakalawangin na to. Diyos ko, maamaga, mahamugan, matalsikan ng tubig, na magagamit ko pa to panghiwa dito pag may mga gulay-gulay, ulam-ulam. Di ba? Kakalawangin na. Ah, ah. Di ba? So ito po mga kababayan, sa mga hindi po nakakaalam, no? Ay si Kitty Duterte daw ay daw ay U S citizen. Bakit ang passport niya is American passport? Nako, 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 nako. Felipe Tablingon, di ba nagkita tayo dito sa Laguna, may picture ka pa sa akin? Paano tayo magkikita dyan sa Laguna ng animal ka? Hindi mo na ako mapapadpad ng Laguna, kalayo-layo ng hayop ka. Oo. So ito na mga kababayan. Ito, Veronica Kitty Duterte is an American citizen? Nako! Mm-mm. Nako, Veronica Kitty Duterte is an American citizen? Hala. Mismo sabi noong twenty seventeen na siya ay American citizen. Mm. Ayon sa Bureau of Immigration Order Number S B M twenty-five zero twenty-five, bawal ang isang foreigner including an American citizen to engage in political activities sa Pilipinas. Ayun na nga, sabi ko nga sa inyo eh. Alam nyo, ito yung kalbaryo ng mga Duterteng sunod-sunod itong lagapak. Oo. Di ba, mga kababayan? Mm-mm. Alam nyo, sa totoo lang, ito na nga ang sinasabi ko. Ah, ito, sa, sa totoo mga kababayan na passport, totoo po yan. Totoo po yung hawak ni Kitty yan. Kahit panoorin nyo yung mga report sa kanila na sabi ni Sara na okay na sila ng tatay niya at nagpasalamat kay B B M. Ah. So ito na. Alam mo, Espina, manahimik ang pangit ng pangalan mo. Ikakahiya kita ko ikaw ang nanay ko. Pangit ng pangalan, Espina. O Espina, ibig sabihin yan yung nilalagay sa pagkain na mamahalin, Espina. Tapos yan yung ipaikot-ikot, di ba? Mm-hmm. So ito na, ayon sa Bureau of Immigration Order Number S B M twenty fifteen zero twenty-five, bawal ang isang foreigner including an American citizen to engage in political activities sa Pilipinas. S B M twenty-five zero twenty-five prohibits foreign from joining, supporting, contributing, or involving themselves in whatever manner in any rally, assembly, or gathering. Those found guilty of committing acts of violation will be deported. After deportation, such foreigners will be blacklisted, which forbids them to re-enter the Philippines. Nako! May possibility or may possibility na si Kitty Duterte ay ma-blacklisted sa Pilipinas at mapadeport sa Amerika. Nako! Eto na, mga kababayan. Mm-mm.
Ito po ay na-share po ito ng ating kaibigang si Nino Barzaga. Napanood ko lang sa kanyang post. Nako, ito na. O, sabihin niyo naman sa akin ito, pa, fake, fake news. Sasabihin na naman ito ng mga bobo, tanga-tanga, inutil na D D S fake news. Ah, ito na naman ang sabihin nilang fake news. Ah, fake news, sampal ko sa pagmumukha niyo mga hayop kayo. Ayan o, hawak ni Miyaw, oh, hawak ni Kuting. Ah, hawak ni Kuting. Ah, passport, U S passport. Ah, yeah. U S passport yan. Ah, punyemas. Oh, di ba? Nakalagay dito, prohibits foreigner, oh, S B M ah, twenty fifteen zero two five. Prohibits foreigner from joining, supporting, contributing, or involving themselves in whatever manner in any rally, assembly, or gatherings. Those found guilty of committing acts of violation will deported. After deportation, such foreigners will be blacklisted, which forbids them to re-enter the Philippines. Si Kitty Duterte pwedeng makilahok sa mga political activity sa Pilipinas kung siya'y dual citizen o, o American-Filipino. Ang tanong, nag-apply ba si Kitty Duterte ng dual citizenship? Yeah? Sti, uh, Hustay, uh, pareho kay apelyido ni Inday, ah, Hus, Lustay. Ah. Yeah? Ah, ah. Nag-apply ba ng dual citizenship si Kitty? Pwede siyang makilahok kung dual citizenship siya. Ang tanong, ito, ah, ma-impluwensya, ano? Ma-impluwensya yung passport niya, di ba? Ang tanong ngayon, may possibility na dual citizen si Kitty. Yung anak ko sa U S pinanganak, pero since Filipino ako, he was entitled also have Filipino citizenship. Sabi ni Ma'am Jean Rodriguez. Kaya pala liberated siya, babae kasi American citizenship. Yeah. So ito na, nakalagay dito. Mahihirapang maging politiko, dot, ah, mahihirapang maging politiko. Duterte reveals Kitty an American citizen. Yeah. So it looks like President Rodrigo Duterte youngest child, Veronica or Kitty, will have citizenship handlers, ah, hurdles to overcome if ever she want to follow in his footsteps and become a politiko. So mahihirapan nga po talaga si Kitty. In a speech before the Filipino community in Myanmar Sunday, Duterte revealed that Kitty is an American citizen noong March nineteen. Oo. So ito nakalagay. Palace foreigners. O si Harry Roque yan ha. Palace. Foreigners cannot engage in political activity. Malacanang on Thursday, April nineteen, si Harry Roque dito nagsalita, stressed that foreigners uh, are prohibited by law to engage in any political activity in the country. Yeah? Nako mga kababayan, paano yan? Hmm. Hala. <laughs> Oo, di ba?
Ah, ayan, sabi ko nga sa inyo mga kababayan, si Kitty Duterte pala ay American citizen, no? Maliban na lang kung siya ay nag-apply ng dual citizenship bilang Pilipino-American, pwede siyang makilahok sa mga ganyang activity, pero mahihirapan siyang pumasok sa politika. Ay nako, mga kababayan. Mm-mm. At alam nyo bang may kaukulang parusa ito? Na kapag ikaw ay isang American citizen or isang foreigner, may possibility na pwede kang i-blacklist sa Pilipinas, bawal kang makilahok sa mga rally, gatherings, or kanong ano pa naman yung uh, political activities na yan kasi pinagbabawal yan ng Pilipinas sa mga foreigner. Nako mga kababayan, eto na. Eto na. Eto na. Wow! Wake and bake. Mm-mm. Na, so ito na mga kababayan, kitang-kita nyo po, klarong-klaro nyo po. Alam ba ng mga D D S yan? Yeah. How come she provides if her parent both Filipino? Actually, Sir Kendry, hindi natin alam. Baka si Honeylet, isang Phil-Am. Hindi natin alam. Kasi hindi ako maniniwala na si Digong magkaroon ng American citizenship kasi kahit nga sa visa, hindi siya inaprubahan eh. Oh, hindi inaprubahan si ano, ah, Digong ng visa. Hindi natin alam ha, baka sila Sara nag-apply na din yan. Kasi actually half ang kanilang mag-, kanilang nanay, baka nag-apply din sila ng mga ganyang citizenship ha, hindi lang natin alam. Oo, hindi lang natin alam, nagtatanong lang. Di ba? Oh, mapera kasi, naka-dual citizen. Di ba? Oh, sabi ni Pilipino. Hello po, sir. Oo. So ito na mga kababayan. At bukod kay Kitty Duterte ha, ito kakapasok lang ng balita ha, G M E News. Kakapasok lang. Mga bugok na D D S. Yan nga, Kent eh. Samantalang ang ama niya ay galit sa Amerika pero anak niya American girl. <laughs> Di ba? Mm-mm. Um, uh, half German si Sara. Tama po, Ma'am Maria Ligutan. Ano kayang nationality ni Inday? Di ba half German siya? Baka ganun. Wala namang problema kung mag-apply si Inday, si Pulong, si Baste, no, na mga dual citizenship. Kasi natural lang may nanay nila is German. Di ba? Walang problema yon. Wala namang uh, problema yung magaganon. Kasi ako nga, ganun din ako eh. Di ba? Mm-mm. Ako nga, uh, hindi ako dual eh. Trio citizenship talaga ako. Uh, half Filipino, half Bisaya, half Ilonggo, half Turkish, half Malaysian, half ano ako eh, uh, Korean, uh, basta putragis ang luso, ang labas nun. Oo, trio dual city, uh, trio citizenship talaga ako. So ito po mga kababayan.
Baka German Shepherd. <laughs> Eh, wala namang ganyan. Oo, kabastusan naman yung ganun. Oo, wag tayong ganun. Di ba? Mm-mm. Street Alyansa kami ng pamilya ko. Dapat ang pangit ng content. Pabalik-balik ang pangit pakinggan. Alam mo, Felipe, uh, Tablingon, wala akong pakialam kung Street Alyansa ka. Di ba? Huwag kang mangialam sa content ko. Kung napapangitan ka, edi umalis ka. Mm, tang ina mo. Kaya block ka sa akin. So ito na mga kababayan. Kung paulit-ulit ang content ko, di huwag kang manood. Tang ina mo, three thousand sila dyan. Di kakawalan. Kaya, wala akong pakialam kung Street Alyansa ka kasi sa alyansa na yan, dalawa, tatlo, lang, buboto ko dyan. Oo, may karapatan ako mamili. Hindi porket supporter ako ni B B M ay lahat ng kandidatong inendorso niya, iboboto ko. So, kumusta naman ang mga Liberal Party? Siyempre, buboto din ako sa Liberal Party, no? Oo, siyempre, nandyan yung Kakampink. Buti pa nga, iboto mo yung Kakampink, eh, may nagawang batas, eh. Yun ba mga pinapanalo ni Duterte, may mga nagawa bang batas? Kung ako sa inyo, ha, bilang praktikal na Pilipino, much better iboto nyo yung mga dating senador na liberal. May mga nagawa yun. Diba? Mm-mm. So ito na, bagong balita, kakapasok lang. Nakalagay dito, mga kababayan, na kung saan, ah, wait, wait, wait lang, yung ballpen natin. Oo. Na kung saan, mga